Yan, good morning, good morning mga ka-divers. Maaga na po tayong palaot ngayon. Papunta naman po kami ngayon sa Nalusuan Island kasi um, kahapon doon po kami sa Hilutungan. Doon po kami nag, ano po, uh, diving. Tapos nag-request na naman yung guest namin. Nalusuan raw sila ngayon. Ayan. Grabe, ang ganda ng sinag sa araw ngayon mga divers. Hindi masyadong mainit. Katamtaman lang yung kainit sa araw mga ka-divers. Kaya ayan, sobrang ganda ng panahon. Ayan. O, tingnan yung mga ulap sa kalangitan. Hmm. Yan, nandito po kami sa laot ngayon. Ang dami pong maagang umalis. Kaya yan, ito lang po yung dalawang geese namin. Hmm, dalawa lang po, ayan. Ah, couple. Sabi nila, request na naman ng suwaki. Kasi walang anak. Gusto lang makaanak mga ka-divers. Kasi uh, siguro mga January po siguro sila ikakasal mga ka-divers. Kaya sabi niya, pakuha raw siya ng suwaki. Yan. Kaya mamaya kuna, kuna natin ng suwaki mga ka-divers. Yan. At si Sir Ben na pong mag-handle nila mga ka-divers. Kasi siya pong nag-umpisa nito. Kailangan pong siya pong siya po ang tumapos nito sa diving mga ka-divers. Kasi pag instructor mga ka-divers, iba iba't ibang ano po, iba't ibang estilo yung pagda-dive. Hindi magkapareha, kaya kung sino po yung nag-umpisa, siya na po ang tatapos. Ayan. Kaya ayan o, konti lang po yung tangke namin. At yan po B C D sa gis namin dalawa. Kaya good morning na lang po sa lahat ng mga followers ko dyan, no? Ayan, shout out sa lahat. Kaya pasensya na po na hindi ko kayo mabigkas lahat mga ka-divers kasi hindi po ko hindi ko po na-memorize yung isa't isang pangalan nyo. Kaya shout out na lang sa lahat at saka good morning. Yan. Oh. Sobrang tahimik at mahina pong guys ngayon. Ayan. Malapit na tayo sa Hilutungan po yan mga ka-divers. Doon sa likuran yan, sa likod. Ah, Nalusuan. Ayan po, maliit na isla mga ka-divers. Yan, oh. Yan, lapitan natin ng konti sa video. Yan. Oh. Yan ang isla mga ka-divers, yan. Diyan po tayo pupunta. Sobrang layo yan. Hindi po tayo maka-direct. Kasi low tide po ngayon. Kaya iikot tayo doon sa kabila. Dito tayo dadaan dito. Doon. Paikot doon sa likuran ng Hilutungan Island mga ka-divers. Kaya ayan.
Ah, hindi po kami masyadong nagmamadali ngayon sa pagtakbo sa bangka mga divers kasi two times lang po silang diving ngayon. Tapos siguro matapos po kami ng alas dose mga divers, twelve o'clock. Yan. Kaya may nakasalubong kaming yate mga divers, yan o. Layo pa yan. Ayan po. Sana lang po mga divers no, ah, suboy, subaybayan nyo palagi po yung mga video ko. Sana lang po na hindi po kayo magsawang sumuporta po. Dahil sobrang hina ko po ngayon mga divers. Ilang taon na po ako nagpa-vlog pero wala pa rin, ah, hindi pa po ako na-invite kay Mita. Yan. Simple lang po yung mga video ko. Yan o. Ate. Ano ba yan? Ah, parang Atlantis Accessories. Yan. Kaya sa lahat lang po ng mga panood ng video ko, no, ah, salamat po. Ah, hindi po kayo magsawang sumuporta. Kaya ito lang muna ngayon. Tiis-tiis lang muna kami sa gis namin ngayon na dalawa mga drivers. Yan, malapit na po tayo sa Hilutungan Island. Pero ayun pong nalusuan mga drivers, oh, yung tinuturo ko na maliit na isla. Malayo pa po yan mga drivers. Kaya doon tayo pupunta mamaya. Doon sila mag uh, diving. Kaya thank you, thank you for watching mga drivers.